Magandang araw sa ating lahat. Ngayong buwan ng Agosto, ipagdiriwang natin ang buwan ng wika. Ito ay mahalaga dahil dito natin makikilala kung tayo ay Pilipino. Wika ang ating lakas. Sa bawat titik na aking binibigkas, naroroon ang kasaysayan ng ating bansa. Wika'y hindi lamang salita, ito'y diwa, damdamin at pagkakaisa. Wika ang tulay ng ating pagkaunawaan. Dito natin masasabi ang ating pagmamahal sa ating kapwa. Sa kanya nagkakaisa ang bawat mamamayan. Sa bawat pagmamahal, sa bawat bayan ko may dangal at pag-asa. Ngunit bakit may ilan na nahihiyang gamitin ang sariling wika'y pilit na nililimutin? Huwag sana sapagkat ito'y ating wika.
Buwan na naman ng Agosto, heto na naman tayo, nagpapadalubhasa sa wikang Pilipino. Binibigyang kulay na naman ang kultura ng bayan ko. Animo'y kay daling sabihin na Pilipino ka. Pilipino sa itsura o Pilipino sa paggawa. Tayo'y nagmula sa iba't ibang parte ng Perlas ng Silanganan, Luzon, Visayas o Mindanao man. Bawat isa ay nagmula sa lengguwaheng nakasanayan. Bisaya, Waray, Ilocano, Ilonggo, Katutubo at marami pang iba. Ngunit sa wikang Pilipino, tayo'y pinagkaisa. Wikang Pilipino. Wika na nagmula sa ating sariling bansa. Wika ng Pilipinas na bansang ating sinilangan. Ngunit bakit ngayon ay tila atin nang kinakalimutan at sa halip ay kultura at wikang banyaga ang ating tinutunghayan? Ano na nangyari sa winika ni Rizal na tayo raw mga kabataan ang pag-asa ng bayan, kung tayo mismong mga kabataan ay hindi ito mapanindigan at magawang pag-aralan? Saranghe, anyong, 143, salitang dayuhan na bukang bibig ngayon ng mga kabataan na tila kinalimutan na ang wikang kanilang pinagmulan, ang wikang umusbong sa bayan na kanilang sinilangan. Ano pang silbi ng pagbubuwis ni Rizal ng kanyang buhay kung wika'y unti-unti naman nating pinapatay? Ang wikang kanyang ipinaglaban, ngayon ay unti-unti na nating kinalimutan. Salumpet, pantablay, agam-agam, balintataw. Halimbawa ng mga salita na sa tingin ko ay hindi na alam ang tunay nitong kahulugan. Eh di wow! Arat na! Sakalam! Salitang balbal o salitang kalye na naimbento ng mga Tao na mas pinili pang tangkilikin ang kulturang dayuhan at ang kanilang mga lengguwahe. Na animo'y nagpaparamihan sa wikang kanilang nalalaman. Ngunit ang masakit na katotohanan ay di man lang nila magawang pag-aralan ang wika ng bansa na kanilang pinagmulan. Mga tao na ginawang sukatan ng katalinuhan ang dami ng wikang nalalaman. Ngunit ang wikang kanilang pinagmulan ay di man lang nila magawang pahalagahan. Huwag sana nating kalimutan ang wika ng ating pinagmulan. Huwag sana nating kalimutan ang wika ng ating pinagmulan. Ang wika na sumisimbolo ng ating kalayaan. Ang wikang nagbibigay daan sa atin. Ang wikang nagbigay sa atin ng pakikipagdalasan kung kaya tayo ay siksik ng kaalaman. Wikang Filipino, wika ng bayan ko. Wikang Filipino, yaman ng bansa ko. Taas noo sa buong mundo. Ako ay Pilipino.
Okay, maraming salamat. Ano ang pangalan?
What's your name again? Okay, thank you.
Mahalin ang iyong bayan, ito'y isakatuparan. Kahit na tayo'y duguan, wala pa rin susukuan. Ipagtatanggol ang bayan. Ipairal kabutihan kasama ng katapangan. Sugpuin ang mga masasama upang tayo makalaya. Patalim ay nakahanda, itataas ang bandila upang tayo makalaya. Dapat tayo magkaisa upang tayo lumigaya.
Mensahe ko sa inyo kung gaano kahalaga ang wikang Filipino batay sa ating pagka-Pilipino. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na letra, ngunit buong mundo ang mahalaga. Wika. Wikang tila tubig at hangin na dumadaloy sa aking puso't damdamin. Filipino. Filipino. Wikang Filipino. Wikang mapagpalaya. Sa bawat pantig ng aking wika, damdamin ko'y humuhugot ng pag-asa. Sariling tinig, sariling wika, sariling diwa. Wikang Filipino. Ito ang ating yaman at tala sa gitna ng mga dayuhang salita. Filipino. Filipino ang puso kong kinikilala. Dahil bawat bansa ay may sariling wika at pananalita. Wikang pambansa at wikang Karamihan sa atin ay gustong matutunan ang iba't ibang wika. Ngunit wala namang masama na pag-aralan ang iba't ibang wika. Ang mahalaga ay mahal natin ang ating sariling wika. At yun ang wikang Filipino, wikang pambansa. Kaya mahalaga ang wika, lalong-lalo na dito sa ating sariling bansa. Dahil sabi nga ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, na ang hindi magmahal sa sariling wika, daig pa sa hayop at malansang isda. Kaya lansa ba ng isda ang mga taong hindi kayang magmahal sa sariling wika? Kaya, dahil sapagkat walang wika, hindi natin maiintindihan ang bawat salita. Dahil tayo'y namulat sa iba't ibang lengguwahe, meron tayong mga Pilipino. Mapabisaya, Cebuano, Ilonggo, Waray, Bicolano, at marami pang iba. Ngunit sa wikang Filipino, tayo'y nagkaisa. Kaya sabi nga ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal, na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit, ikaw nga ba? Tayo nga ba? Kabataan, kabataan nga ba ang pag-asa ng bayan? Kabataan pa rin ba? Bakit tayo mga kabataan ang pag-asa ng bayan? Eh ngayon tayo ang nag-uumpisang kalimutan ang wikang ating pinagmulan. Kabataan, gamit ang wikang Filipino ay mas nakikilala tayo. Kaya tangkilikin at mahalin natin ang wikang ating pinagmulan, ang wikang Filipino. Ngunit, mas gusto pa natin sabihin ang mga balbal na salitang sana all, omsi, ha, hotdog, alat na at thank you kaysa sa salamat po. Nakakalungkot isipin, nakakalungkot isipin na ang sariling wikang ating kinagisnan ay hindi na natin alam. Nakakalungkot. Nakakalungkot isipin na ang sariling wikang ating pinagmulan ay hindi na natin kayang mahalagahan, bagkus ito'y nalilimutan na lamang. Nasaan na ang mga kabataan? Nasaan na ang mga kabataan na ang pag-asa ng bayan? Nasaan? Pilipino. Pilipino ako. Pilipino tayo na ngayon may layong manampalataya, layong magbigkas, layong makapag-aral, layong mangarap, layong magmahal at higit sa lahat, layong makaunawa ng bawat kabataan gamit ang wikang Filipino. Wikang hindi lamang ginagamit, bagkus ito'y ginagamit sa atin upang tayo'y magkaisa. Wikang pinagbuklod-buklod nating lahat upang tayo'y magkaisa sa gitna ng ating pagkakaiba. Filipino. At yun ang Filipino. Ang wikang Filipino.
Wikang hindi lamang natin ginagamit. Kaya kapatid, imulat mo ang wikang ating kinagisnan. Huwag natin ikahiya ang wikang ating pinagmulan dahil dito tayo lumaban at dito tayo natutong bumangon. Hindi tayo mahihina sapagkat Pilipino tayo. Kaya ako'y narito sa inyong harapan upang nagsasalita. Hindi bilang isang parte ng kabataan, kundi bilang isang mamamayang Pilipino upang kayo'y maengganyo na maging isang mabuting mamamayang Pilipino. Kaya kapatid, ipagmalaki mo, isigaw mo, oo, isigaw mo, yakapin mo ang wikang nagpalaya sa atin mula sa mga manakop na banyaga. Ang wika, wikang Pilipino, wikang ating kinagisnan, wikang natuto tayong lumaban at bumangon. At yun ang wikang Filipino. Wikang malaya, wikang mapagpalaya. Yun lang po at maraming salamat.
Okay, maraming salamat.
Noong ako'y musmos pa, isang umaga, ako'y nagising sa katahimikan. Hindi katahimikan ng kapayapaan, kundi katahimikan ng pagkawala ng kawalan. Si Inay, parang hanging dumampi sa pisngi, may halimuyak ng yakap na hindi ko na muling madarama. Isang sulyap at siya'y wala na. Sumama sa ibang buhay at iniwan akong nakalugmok sa bangungot na hindi ko naman pinangarap. Mula noon, anim na beses akong nakaranas ng iba't ibang pagdurusa sa kamay ng aking mga inainahan. Anim na mukha, anim na tinig na wala man lang lambing kundi puro sumbat at pait. Hindi ko naranasang itinuring na anak, kundi parang utusang walang karapatang mapagod. Tinuruan nila akong maglinis. Hindi ng tahanan, kundi ng sugat sa aking puso gamit ang sariling kamay. Ipinatikim nila sa akin ang ulam na may halong panlilibak at sa bawat plato na inilapag ko sa mesa ay may kasamang patak ng luha kong walang nakakapansin. May mga gabing ako'y umiiyak sa dilim habang naririnig ang mga salitang parang kutsilyong tumatagos sa murang puso. Wala kang mararating, Kang silbi. Natuto akong magtago ng luha sa likod ng pilit na ngiti. Natuto akong lunukin ang sakit at gawing lakas ang bawat sugat. Pero sa bawat gabing gutom at pagod, may tinig sa puso kong paulit-ulit na bumubulong. Huwag kang titigil, anak ng bayan. Kaya sa halip na tuluyang gumuho, ako'y kumayod bilang working student. Kahit ang mga palad ko'y bitak sa paghihirap, kahit ang likod ko'y mabigat sa pagod, patuloy kong tinatahi ang aking mga pangarap at sa bawat hibla ay binabasa ng pawis at luha. Hanggang sa matuklasan ko ang wika. Hindi lang ito mga titik na binibigkas, kundi ito'y yakap ng kasaysayan, luha ng mga ninuno at tinig ng pagkakaisa. Sa bawat pantig ng Pilipino, naririnig ko ang inang nawala at ang amang minsang kumupkop sa akin sa kanyang mga mata. Sa bawat titik ng ating katutubong wika, ramdam ko ang lakas ng lahing kayang bumangon kahit sugatan, kahit iniwan. Ako ang batang itinapon ng tadhana, ngunit pinulot ng sariling wika. Ako ang batang sinabing mahina, ngunit ngayon'y patuloy na lumalaban sa ngalan ng pangarap. Kaya sa Buwan ng Wika, isinisigaw ko ng buong puso. Ang Filipino at ang katutubong wika ay hindi lang salita, kundi ito'y sandata, ito'y lakas, ito'y alaala ng bansang hindi kailanman sumuko. At sa huli, makapagtapos man ako, hindi lang pangalan ko ang isisigaw ng tagumpay, kundi pati ang wikang nagpalakas sa akin at ang bansang pinili kong ipaglaban. Kahit ang aking puso ay minsan nang ginupo ng kawalan.
Okay. Nakaraan, tinig ng kasalukuyan. Wika, binubuo ng apat na letra, ngunit napakaraming bersyong nagawa. Mayroong wikang Filipino, Ingles, Kastila, at marami pang iba. Cebuano, Ilocano, Kapampangan, Waray ay iilan lamang sa mga katutubong wika ng ating bansa. Wikang napakahalaga sa pang-araw-araw natin, ito'y nagagamit natin.
Ginagamit ang wika sa pang-araw-araw na talastasan upang tayo'y magkaintindihan. Nais kong bumalik sa nakaraang panahon. Malamang na malamang, ide, nasa isip niyo'y, ide ikaw na lang doon ang makipaghimagsikan at lumaban. Ngunit hindi yan ang aking ibig sabihin. Ang aking ibig sabihin ay nakaraan. Nakaraan na kung saan mga kababaihan ay tinuturing na binibini at ang mga lalaki naman ay tinatawag siyang ginoo. Hindi lamang basta Lods, pre, o hindi lamang Lods, pre, o boss ang siyang uso. Tagu-taguan maliwanag ang buwan, wala na ba sa iyo ang ating nakaraan? Okay, sarap kung ang ating nakaraan ay pagbalikan.
Gihigugma tika. Gihigugma.
Gihigugma tika.
Gihigugma tika.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan, wala na ba sa iyo ang ating nakaraan? Okay, sarap magmahal kapag wikang Filipino ang ating itinuran. Gihigugma tika.
Ay, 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 ay,
Gihigugma tika. Ayi-ayi kalugaran ta ka. O sa wikang Tagalog ay minamahal kita, aking sinta. Hay, iwasan na nga natin yan. Tayo'y tumungo sa kasalukuyan. Kung ating alalahanin ang mga panahon na dumating ang mga banyaga at ang ating mga anito baybayin ay unti-unting nawawala. Ngunit sa kalaunay nagawang mahalin ang wikang banyaga. Naisapuso ang salitang annyeonghaseyo. Aking napapansin, kabataan ay mas na kinakilala si Peppa Pig at Dora. Sikat Jose Rizal noo'y nagwika. Siya ang nagpangaral sa ating bansa. Ang di raw marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa malansang isda. Kaya ating alalahanin ang kanyang mga nagawa at ang pagiging isang Pilipino ay siyang makikita sa ating wikang Pilipino.
Okay, maraming salamat, Miss Moreno.